Santiago 4:14. Kayo ngang hindi nakakaalam na mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Kaibigan, life is short. Patapos na nga ang 2022 at tayo ay papasok na sa 2023. Ngunit ating pag-usapan mga kaibigan, ang mga celebrities, singers, at mga kilalang Filipino icons na namayapa na ngayong 2022. Atin silang isa-isahin na alamin. Number 1, Maui Roca. Dating cast ng Tropang Trumpo ng ABC5 at basketballista. Ipinanganak noong December 12, 1974 at siya ay yumao noong January 14, 2022 sa edad na 47 dahil sa komplikasyon sa diabetes.
Eh ano naman daw ang bomb sa Alabang? Ano? Eh di big bomb sa Alabang!
Number 2, Don Pepot. Isang kilalang veteran actor, comedian at radio host. Siya ay pinanganak noong November 6, 1933 at yumao siya sa edad na 88 years old noong January 18,
Tandaan mo to! Ayoko liligawan mo anak ko! Naintindihan mo?
Eh sino gusto ligawan ko?
2022 dahil sa pulmonya na dala ng COVID-19.
Kayo. Wow, bigat mo, Cheng.
Number 3, Romano Vasquez. Isang That's Entertainment star at sexy actor. Nagpasikat ng kantang Sumpa Ko. Ipinanganak siya noong October 31, 1970. Siya ay yumao sa edad na 51-year-old noong January 23, 2022. Gayunpaman, hindi pa matukoy ang dahilan ng kanyang kamatayan. Ang balita ng kanyang kamatayan ay kinumpirma ng kanyang asawa na si Alma Panuela Dila sa media. Number 4, Val Castelo. Isang legendary veteran actor na ipinanganak noong October 18, 1932. Siya ay yumao sa edad na 89 years old noong January 2, 2022. Philson Kiamco Hidalgo. Siya ay isang vlogger at prankster. Siya ay pinanganak noong March 1, 1992 at siya ay yumao sa edad na 29 years old nito lamang taon, January 29, 2022, dahil sa cardiac arrest na nakuha niya sa isang high-impact injury sanhi ng kanyang pagtalon sa mataas na pagdadive sa isang resort.
Rustica Carpio, isang award-winning at veteran actress. Ipinanganak siya noong August 9, 1930. Siya ay yumao sa edad na 91 years old noong February 1, 2022. Dong Puno, isang kilalang TV public affair host. Siya ay pinanganak noong January 20, 1946 at yumao sa edad na 76 years old noong February 15, 2022. Siya ay napabalitang nagkaroon ng Parkinson's disease.
Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr., welcome to Calibre 41, Senator.
Maraming salamat. Magandang gabi dong at magandang gabi sa lahat ng mga nanonood. Good evening.
Do we have
Number 8, Luz Fernandez, isang kilalang veteran actress. Siya ay ipinanganak noong July 30, 1935. Yumao din siya sa edad na 86 years old noong March 5, 2022 dahil sa cardiac arrest.
Ang ama mo, nasira dahil sa babae. Ha? At ako lamang ang pakikinggan mo. Ako lamang. Maliwanag!
Number 9, Eva Castillo, isang kilalang singer na tumalo kay Regine Velasquez sa lahat ng amateur singing contest noon. Siya ay ipinanganak noong December 29, 1969. Si Eva ay yumao sa edad na 52-year-old noong March 22, 2022 dahil sa kidney disease. Number 10, Carlos Rusty Salazar, isang kilalang veteran actor at matinee idol noong 1950s. Siya ay ipinanganak noong October 26, 1931 at siya ay yumao sa edad na 90 noong April 7, 2022. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay dahilan ng komplikasyon sa kanyang katandaan. Boyet Sison, isang kilalang sports personality. Siya ay pinanganak noong April 25, 1963 at yumao sa edad na 58 years old noong April 16, 2022 dahil sa cardiac arrest.
Kapamilya, tuwing makita tayo, tuwing magkikita tayo, ang magiging tanong ko sa inyo ay, alam nyo ba? Dahil ngayon, alam nyo na.
Gloria Sevilla Cortez, kilala siya bilang Queen of Visayan Movies. Siya ay pinanganak noong January 24, 1932 at siya ay yumao sa edad na 90 years old noong April 16, 2022. Siya ay pumanaw sa kanyang pagkakatulog.
May magawa siyang napagsisisihan niya. Kinakabahan ako. Baka may madamay pa sa gagawin niya.
Number 13, Florencio Zaldi Perez, isang kilalang veteran broadcaster at sports writer. Siya ay pinanganak noong February 23, 1957. Yumao siya sa edad na 65 years old noong April 23, 2022 dahil sa sakit na cancer.
Para sa isang broadcast journalist, kung sa harap ng kamera ay tapat siyang naghahatid ng balita, dapat tapat pa rin siya kapag nasa likod na ng kamera.
Number 14, Margie Tan Quintio, isang kilalang sampagita actress. Siya ay pinanganak noong November 18, 1947 at yumao siya sa edad na 75 years old noong May 8, 2022. Fanny Serrano, isang kilalang celebrity makeup artist at stylist. Siya ay pinanganak noong February 1, 1950 at siya ay yumao sa edad na 72 year old noong May 11, 2022 dahil sa massive stroke.
She was surprised. Oo, yung wow. At tinatanong niya ako sino ang arkitekto o sino yung sabi ko, ako lang po.
Miguel Faustman, isang veteranong theater actor. Siya ay pinanganak noong August 9, 1954 at yumao sa edad na 67 years old noong May 15, 2022.
Yeah? What? Okay. I'll be there. Mauna muna kayo. Ah, baka hindi ako makasama.
Jules Reyes Eusebio o mas kilalang The Dab King sa TikTok at iba pang social media. Siya ay pinanganak noong July 20, 1978 at yumao sa edad na 43 years old noong May 16, 2022 dahil sa matinding typhoid fever.
Marami nga nagtatanong, ba't ganyan kayo sa GenSan, pare-pareho kayo ng ano?
Number 18, Susan Roces, isang veteran actress at asawa ng yumaong King of Action na si Fernando Poe Jr. at ina ni Senator Grace Poe. Siya ay pinanganak noong July 28, 1941 at yumao sa edad na 80-year-old noong May 20, 2022 dahil sa cardiopulmonary arrest.
Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ninyo, sa pagtulong ninyo, sa pagmamahal ninyo.
Number 19, James Cooper, isang beauty expert. Siya ay pinanganak noong May 18, 1949 at yumao sa edad na 73-year-old noong May 29, 2022 dahil sa heart attack.
Nothing beats hot oil. Noon yun. I compared hot oil sa parlor at hair with new Rejoice Rich Sachet. Sa ganda, walang difference. Presyo lang. For only 3 pesos, Rejoice Rich Sachet.
Number 20, Lourdes Medel Lora, isang LVN star at veteran actress na dating ka-love team ni Bernard Bonnin. Siya ay pinanganak noong August 6, 1941 at yumao sa edad na 82-year-old noong July 17, 2022.
Nalalaman talaga, kuya, na siya ang tumulong at nagbigay sa akin ng trabaho. Kung kaya hindi kami namatay ng gutom.
Kaloy Ogag Alde, ang Mr. Bean ng Pilipinas. Siya ay pinanganak noong July 28, 1961 at yumao sa edad na 60-year-old noong July 22, 2022 dahil sa massive heart attack.
Tayo si Dagol. Siya na nga tutulungan eh, ayaw pa. Walang-wala na nga, ang taas-taas pa ng pride. Hindi ba niya alam? Too much pride kills the cat.
Number 22, Hernando Boy Alano, isang veteran actor, dating sidekick ni Dolphy at FPJ. Siya ay pinanganak noong March 20, 1941 at yumao sa edad na 81-year-old noong July 23, 2022 dahil sa multiple organ disease.
Si Nanding sa kanya.
I wish! Puro trabaho lang iniisip ng tao.
So hindi sila mag-on at walang gusto si Nanding sa kanya.
Ganun na nga.
I see. So I guess to each his own.
Ha? Ano yun?
Wala, wala. Tsaka mo na lang malalaman.
Number 23, Fidel V. Ramos, kilala bilang dating presidente ng Pilipinas. Siya ay pinanganak noong March 18, 1928 at yumao sa edad na 94-year-old noong July 31, 2022 dahil sa komplikasyon ng COVID-19.
The Ramos administration and I, as president, have been the subject of a massive disinformation campaign.
Number 24, Cherie Gil, kilala bilang La Primera Kontrabida. Siya ay pinanganak noong June 21, 1963 at yumao sa edad na 59-year-old noong August 5, 2022 dahil sa endometrial cancer.
You'll never make it. You're nothing but a second-rate, trying hard copycat.
Number 25, Lydia De Vega. Siya ay kilala bilang Asia's Fastest Woman noong 1980s. Ipinanganak siya noong December 26, 1964 at yumao sa edad na 57-year-old noong August 10, 2022 dahil sa sakit na cancer. Adriano Dong Polistico, isa sa pinakamatangkad na manlalaro ng PBA noong 90s. Ipinanganak noong April 8, 1967 at yumao sa edad na 55-year-old noong August 10, 2022 dahil sa cardiac arrest. Danilo Totong Federez, siya ang boses at puppeteer kay Arn Arn ng Unang Hirit. Ipinanganak siya noong January 31, 1960 at yumao sa edad na 62-year-old noong August 17, 2022 nang dahil hindi na siya nagising sa kanyang mahimbing na pagkakatulog.
Number 28, Susan Henson, isang beauty queen at actress. Siya ay pinanganak noong April 15, 1958 at yumao sa edad na 64-year-old noong September 21, 2022 dahil sa komplikasyon ng kanyang sakit na cervical cancer.
Ayaw mo ng Delia? Johnny, maligaya naman ako eh. Masarap sa akin na makapiling ka kahit na may kaagaw. Kalimutan mo na yan. Wala ka na magagawa.
Number 29, Percy Lapid, isang journalist, veteran at radio broadcaster. Siya ay pinanganak noong March 14, 1959 at yumao sa edad na 63-year-old noong October 3, 2022. Siya ay namatay dahil sa pamamaril.
Programang Rapid Fire ni Ka Percy Lapid. Tayo po ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes dito po sa himpilang DWBL 1242 sa inyo pong talapihitan.
Mon Legaspi, isang mahusay na bass guitarist ng bandang The Dawn at Wolfgang, ipinanganak noong July 16, 1968 at yumao sa edad na 54-year-old noong October 3, 2022 dahil sa cardiac arrest. Danny Javier, ang lead vocalist ng Apo Hiking Society. Siya ay pinanganak noong August 6, 1947 at yumao sa edad na 75-year-old noong October 31, 2022. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay dahil sa sakit niya na lingering multiple disease. Number 32, Flora Gasser. Kilala bilang Yaya of the Philippine Television. Siya ay pinanganak noong November 28, 1932 at yumao sa edad na 89-year-old noong November 19, 2022.
Mga anak ko, sa hawa ko.
Tigilan mo na yung katitingin mo sa nurse.
Oh, aray! Ang nanay naman, tapang-tapang pa, eh mamamatay na nga.
Sino kayong magsasabing mamamatay na ako?
Sylvia La Torre. Siya ang Queen of the Demon at First Lady ng Philippine Television. Siya ay pinanganak noong June 4, 1933 at yumao sa edad na 89-year-old noong December 1, 2022. Namatay siya sa kanyang pagkakatulog.
Pilit ka pa, maghapong kay na'y nagdaan, pagkain naubos na, kung bakit.
Number 34, Hector Gomez VI. Siya ay dating Regal Films actor. Ipinanganak noong January 10, 1974 at yumao sa edad na 48-year-old noong December 7, 2022 dahil sa lung cancer.
At mahabang palugit ang binigay sa inyo. Nais namin umalis kayo dito na maayos. Pero kung magmamatigas kayo, mapipilitan kami gumamit ng dahas. Sino tinatakot nyo? Patayan na! Patayan!
Number 35, Jovit Lasin Baldivino, ang pinakaunang nanalo sa Grand Finals ng Pilipinas Got Talent noong 2010.
Ipinanganak siya noong October 16, 1993 at yumao siya sa edad na 29-year-old noong December 9, 2022 dahil sa brain aneurysm. Salmo 90 verse 12, Ipaunawa niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang, upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. O alalahanin mo kung gaano kaikli ang aking panahon, sa anong pagkawalang kabuluhan, nilalang mo ang lahat ng mga anak ng mga tao. Kaya magalak kayo, kayong nakatira sa kalangitan, pero nakakaawa kayong mga nakatira sa lupa at dagat dahil itinapon na riyan sa inyo si Satanas. Galit na galit siya dahil alam niyang kaunti na lang ang natitirang panahon para sa kanya. Tunay nga mga kaibigan na ang ating buhay sa mundo ay napakaikli lamang. Kaya naman tayo ay mamuhay sang-ayon sa